Ito lang, pare nakapagkabit na tayo ng mga doorknob niya. Ayan, may mga, may mga butas na rin kasi ito. Ayan. Alam, binutasan ko lang ito. Sa kanyang mga, bali kompleto ng lahat yan. Ayan. Kompleto na. Tapos ito, pinalilinis ko itong C R. Napakagulo. Dahil kinakabit ko na yung mga, mga bulb niya. Dito makakabit pa tayo dito lang sa lababo niya. Ito kakabit tayo ng tawagin dito ay B D. Ito. Kakabit natin ito para tapos na tayo dito. Tapos yung iakabit ng ito lahat, ikutan na natin to. Ah, nakabitan na rin natin ng mga gripo yan. Tapos ito binuhusan dito. Pare nagkaroon pa rin dito ng isang lababo. Ay, pinakakabit ko na yung mga gripo niya. Tsaka yung mga bulb dito yan, may gripo na rin, kinabit ko na. Mga bulb, basta ikakabit na natin lahat yan para tapos na tayo dito sa loob. Tapos yung kakabit pa rin tayo dito sa ilalim. Kapag nalinisan niya, nalinisan yan, kakabit na natin. Kakabit lang tayo ng drill para sa pagbubutas sa tiles. Kita natin yung picture balls na lang niya. Pag napinturahan itong kisameng to, lalagyan natin dito yung kanyang cabinet, saka yung mga gripo ililinya natin. Pero ang susunod natin muna mga kapistola ay yan, nakapagsimula na tayo maglagay ng koronisa. Hanggang doon. Yan ay plastic. Bali gumamit lang tayo ng ano dyan, pandikit. Tapos itong baseboard. Yan, lalagay natin yan. Pare naka-actual na ito. Yan, nakapag-eskwala na ako dito. Yan. Medyo mahirap lang mag-eskwala dahil yung pader niya ay wala sa align. Wala sa eskwala kung mapapansin nyo.
Ito yung mga dating pader nila. Yan oh. Laki ng awang oh. Pero yan yan, ipaano natin yan. Didikit natin siya ng ganyan. Para hindi naman pangit tignan. Bali ito, lalagyan ito lahat. Itong area na to. Yan, hanggang doon. Pataas. Bali, dito na tayo. Nakakapag-eskwala na rin tayo dito. Bali, gumagawa lang ako ng pattern. Para pag nagsukat tayo, ay diretso doon sa eskwala. Bali ito. Yan, may ginagawa tayo dito. <clears throat> Bali, dalawang two by four ginamit ko. Saka pinolik board. Yan, bali, iniskwalahan ko siya ng ganyan. Sinalagarian ko diretso siya dito. Naka-eskwala rin ito. Tapos ito naka-eskwala rin kabila niya. Pala left and right siya. Para pag sinalpak natin siya ng ganyan, lalagarin na lang tayo. Hindi na tayo gagamit ng eskwala. Dahil ito naka forty-five na ito. Kahit kabila na siya yan. Ganyan. Bali ito yung kinuha natin sukat sa tapat ng hagdanan. Ganyan siya. Yan, bali ito yung guhit niya yan. Bali itong sa may kanto nito at saka dito ako nagkukuha ng sukat para naka forty-five siya. Ganun din dito, tsaka dito. Yan. Bali ito ngayon siya. Nakita ko na sa inyo yung pumutol.
Ah, tapos ganyan, yan. Kukuha na lang tayo ng sukat doon papunta rin sa taas doon hanggang sa may tapat ng pinto. Bali, nakapagkabit na rin ako dito. Yan, sa lugar na yan, no. Ikot dito. Bali, hindi pa ito nalalagyan ng dikit. Yan. Ito meron na. Ito na yan, saka doon. Nalagyan ko na rin yan. Bali, doon lang tatagal dahil nagkakantonisa tayo sa kada sulok niya para pare-parehas siya.
Di ba? Ano pala dyan sa nagagawa ko peso oh. Ang trabaho ko.
Malakas trabaho yan pagka loob ng kuya.
Hmm?
Malakas ang trabaho yan.
Ay, makakainis mo to. Ay, baril pa yan. Bakit mo?
Sige, pantaas.
Buwang pa lang mamaya.
Ah, oo, ayan.
Tapos eh, sabi mo na rin yung sa ano? Pasok mo, kaya ko ako na sa
Oo, mamaya papasok ko sa iyo.
Ito yung gamit natin na pandikit.
Sa bahay, pumunta ka nang dalhin.
Hindi ko lang makikita yung branch niya.
Bumalik ako, sabi ko, nakalim nakalimutan ko yung mga dadalhin mong...
Para, para pasok sa Madriaga mo na lang.
Walang babanggitin yung pangalan niya.
Ah.
Pati sa Madriaga yung tagas na ng ano, kaya mo sila, tapos na lang ni Professor na ano ng bahala
Ito yung napakakapit nito.
sa
Ito yung nilalagay.
Tat tatapusin din yung mga kaunting ano din yan, may papangkulay. Tsaka yung pala mga ilalim ng counter na, wala pa.
Naubos na.
<laughs> Papangkulay. Yung mga wala naman kasi signal din, hindi na nagtayo dito ano ng globe din.
Paano yung, ano, liblib? Ano to? Mababa ang tayo.
Hmm. Ba't nagtatayo mo na kahit maliit na tower din yung globe tsaka smart. Mayroong mga alagad, nagulat ka na lang, bigla na lang mawawala. Ngayon, lupas na naman ang ulan tayong dalawa.
Na. Yan na. <laughs>
si James doon.
Ha?
Si James.
Sa dalawang araw?
Ah, sa dalawa? Nandun. Madali naman yung gamit pagbalik. Hindi, wala na. Meron na. Sa? Plastic na, plastic lang, may vlog na ka,
Meron pa yan.
Di, di na yung parang may sulong na kayo. Tara, sige Di na.
Meron pa yan, dalawa yan. Hanggang, di, hanggang dito, nakapatong yan.
Di na, yan sa T V.
Nakail. Ah, one eighty-five. Hanggang dito, one eighty-five. May mga drawer yan. Ah, may ilaw ng tabihan. Masinag lang naman ang kailangan dyan eh.
Oo.
<laughs> Hindi kayo sinag na. Ah.
Din.
<laughs> Yan, hindi sinag na. Kita rin sa ibabaw. <laughs>
Ayaw mo, Doctor May.